Oh no!
Uy. Ayan, may kinukuha <laughs> kaming ah, ahas.
Yuli. Ari gabang kumanandig di.
Oh, ni.
Uto na apa dyan!
Oh, yan na, oh, yan na, oh, ni, oh, brown.
O yan o!
Oh, ni, ni, bako yan.
Yan brown!
Oh,
Mm, mm.
Yan!
ayan na,
Sawa, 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 sawa.
Oh!
sawa.
Yan bit, bit, sawa, sawa, sawa.
Ayan na yan. Natusok mo?
Iyon na.
Ayan na, oh.
Oh!
Yan yung ano, sawa.
Sawa, sawa, yan, sawa, sawa.
Ay, malaki, ay, dakula, una, oh.
Dakula na!
Ay, kubra, kubra, kubra.
Kubra.
Yan. Yun. Sabi kira, tinamaan ko na sa tulak.
Oh, dakula. Oh, nailing ko ng gayo nagi nag-aabangan nindo sa gilid.
Ayan na, malaki na, malaki yung ano, sawa.
Sabi kira, di ba kira, di ba kira, bit, tusukon ko pampayo.
Yan yun yung sawa. Oh, ano, kubra.
Dai pa, pagyap sa imong tatamaan.
Uy, ano, tama, ako na nga, tusok ko na ano yun, oh.
Natusok niya na.
Payo kay Mel to.
Tara, tara, tara. Di ba, di ba kira?
Alin mo, may tumbaw mo yun na masitira me.
Ay, wait lang.
Mm.
Oh, yan, yan, yan.
Good.
Tusok na, oh.
Yan na yung ano,
Tusok na baga, oh.
Oh, dakulaw na baga.
sawa. Ay, kubra.
Kubra.
Ay, dakula na. Yan na yung, oh.
Dakula, oh.
Di siya magira, bet, di siya magira.
Ali diyan sa may alas.
Nakagaot ako.
Sa kuya
Ali sa may alas.
Dai man, ano, dai man nakagaot na
nakagaot.
Dai man bit, dai man nakagaot.
maray sa imo. Kay Emilio ang ano, ay saro lang digdi sa may sa imo, oh.
Di padyap sa nakatusok.
Pero yung paano ta?
Dengon na, dengon na, dengon na, siya magira, di magira.
Di sa pag-iroon.
Siyempre, may kagkag ni nakuha mo.
Hindi.
Tigbas ko da.
Mga sundang na yun, sundang.
Ali puto ng sundang dyan.
Sa tuya man umul.
Umul man ito.
Umul man parehas, bet.
Umul, dai ano. Da, dai man, baka
Debet, debet.
Lumaog ka kang dalaga nagkakang alas, oh.
mag-ano, dai kaan. Dai, yan lang.
Pagpuka na. Lumaod sundang, oh.
Kumuha kang ano. Dai, so tubo na sana.
Susulo, susulo
Ali
Tama na ito.
na.
puto ni ini.
Uyan.
Ini oh, makusog ini ah. Dai man ang kahoy, iyan man na yuli.
Naman, naman. Ano man, di ka mag, ano dyan,
Di ka
Di ko sa magrani.
tulog ka.
magduot ang kamot mo.
Oo.
Dapat, ano, so alaba, kuta pa
Ah, para siya natusok, natusok na.
Tusok man, oo.
Tusok na. Yan.
Oo.
Kubra.
Hindi ka magkapot muna sa payo, ah. Ah, may ano pa yan.
Ah.
Hmm, sige na, puka na.
Yan, payo.
Ay na.
Uya sa lawas!
Sa lahat, putulan ng lawas.
Hari oh.
Oo.
Parayo na to.
<laughs>
Ayan na, ayan na. Ay!
Yan. Pero pa.
Nagkapitik pa siya.
Maptap sa, baka maano ang ka.
Yan, yan na, yan na. Yan, yan na.
Baka mag-ano pa.
Pero di ka mag-ano sa, ano, may rarayan payo.
Ika mag-ano.
May rarampay ka.
Ay, nasupayo. O yan, oh,
Ano
Alaba, oh.
supayo.
nakapurupot?
Uyan na lang ang payo.
Di pa.
Nakapurupot pala.
Sero pa. Sero pa sana, yan.
Oo.
Maski uyan ng tarong. Ay, putol baka mag-iro pa yan.
Mm-hmm.
Ayun na.
Ang importante ka ng payo din, agad magkapot. Tawag itong so nag-viral baga.
Oo, nagkapot siya.
Mm.
Paggadana daa, tapos nakaano pa.
Hmm. Natusok siya agadan.
Nakatuklaw siya, bako nagadan siya.
Segundo lang.
Sab, ini talaga, pag kinagat ka, kadlaog ka doon, tapos kagatong ka kang alas.
Ayan. Kaya nag-abot ka, <laughs> kasi bago pa na daw mag-ina naga anapan diyan ka yana alas.
Mm-hmm.
Dapat yan, malimbiyan mo na yan dyan likod.
Pati uni eh, arali ini ng mga motor.
Yan ang motor.
Di pang pipabarakal pa din siya.
Ayan.
Iyan baga bit ano to.
Basta importante na payo, hindi ka nagad ka na.
Napatay na yung ano, kobra.
Yung nag-aangos pa pa sa nga pagbitawan.
Nahati na. Kaya nga ni, ila, nagmuklat. Ay, di, pag alion, ano, bit. Oh, nagairo pa siya, oh.
Kulaon ho, nag-airo pa bit.
Sino man, iruan.
Nagairo pa ang payo. Ano pa yan?
Oh.
Tusukon mo, oh.
Nag-iro.
Ang payo, ang tusukon mo ang payo.
Pero ang kulay niya, ano.
Kubra pala na bako man sawa-sawa pa dyan.
Oh, dahil tayo ko nga, nag, nag, ano so ano niya.
Nag-arog ka niya.
At sa pigana nindo, una ko sabi ko, ay uyan nagtatari.
Ayan, yan. Ayan.
<laughs>
Buhay pa kahit hati na siya, oh.
Nagtatariri.
Dapat mayabang ka mo pero ng arugkaan. Arugkaan tobo.
Ako ta nagkakagkag.